Welcome or welcome back po dito sa ating channel, Daily Dose of Tarot one one one. Capricorn, kamusta ka ngayon? I hope nasa mabuti kang kalagayan, pampisikal, mental, emotional o spiritual man yan. Ang video natin ito ay para lamang sa mga Capricorn na malawak ang kaisipan. Tandaan na hindi lahat ay makaka-resonate dito sa reading natin or dito sa video natin. At kung bago ka pa lamang dito sa aking channel, please subscribe and hit the bell button para lagi kang updated. Kung nais mo namang magpa-private reading, uh, D M mo lang ako directly sa aking Facebook page na makikita mo yung link sa description box. Ayan, nasa description box or even sa comment section, or mag-comment ka and then re-replyan kita para ma-send ko sa'yo yung link. Kung hindi mo naman i-skip ang ads natin, maraming maraming salamat sa pagsuporta mo. And mag-iwan ka na rin ng baka sa comment section. Simulan na natin ang reading mo, Capricorn. Okay, tignan natin. Okay, energy mo ngayong twenty twenty-five, April. Ayan. Tingnan natin pagdating sa love life mo. Energy ng love life mo ngayong April twenty twenty-five. Wedding rings. Either may mag-celebrate sa inyo ng anniversary, happy anniversary po, or may magpapakasal dito. Kaya alam mo kung may tampuhan kayo, magkakaroon kayo ng tampuhan. Baka yung iba sa inyo dito, hindi nyo ma-celebrate yung anniversary ninyo dahil sa tampuhan. Mas malaki yung tampuhan ninyo this month. Tignan natin. Energy ng love life. Kasi yung iba naman sa inyo, di ba, hindi naman kayo kasal. So, kuha pa tayo dito. Energy po, spirit guide. Ah, okay. Yung iba, pero more on family, marriage talaga yung pinapakita rito. Kaya lang, pwede po na yung isa sa inyo ready na magpakasal, ready na mag-settle down, yung isa naman hindi pa. May pinapakita rin na issue dito pagdating sa family. So, pwedeng sa side mo or sa side ng person mo, magkakaroon ng problema. Or pwedeng tutol dito sa inyong pagpapakasal or tutol sa inyong relasyon. Tignan po natin. Meron pinapakita rito kasi mukhang may ex yung person mo. Kahit matagal na ha. Hindi pa rin naka-move forward yung family niya dun sa tao na yon. Which is, nakaka, ano yun ah, red flag yun. Tignan natin sa kaperahan mo naman. Kamusta? Kaperahan po, spirit guide. We have Page of Cups. So, maganda rito yung kaperahan mo. Um, pwedeng may mga tao dito na sabihin natin, madali mong malalapitan.
We have slow. Okay. So, sabi dito, you're making slow progress, but you're getting there. Okay? So, yes, may mga makakatulong nga po talaga sa'yo rito or may mga malalapitan ka. So, sinasabi sa'yo rito, maaring pagdating sa finances mo, sa kaperahan mo ngayon, is hindi mo talaga kaya na ikaw lang mag-isa. So, kung nahihirapan ka, Capricorn, okay, lapit ka sa family mo. O kaya naman, yung iba sa inyo, I don't know kung mangungutang kayo, pwede rin, no? It's up to you. At nasa sitwasyon, kung ano man yung sitwasyon ninyo. So, meron, ibig sabihin, nag-iisip po kayo rito. No, kahit sabihin natin na ang naisip ng iba sa inyo ay pangungutang, pero nag-iisip kayo kung paano makaka-get by sa month na ito. So, yes, slow yung progress ninyo, but still, it's a progress. Kaya wag niyong mamaliitin yung sarili ninyo na, ay, ito lang yung, ano, yung nagawa ko, ito lang yung nakayanan ko. Okay, so you can still improve kung ano man yung nangyayari dito or mangyayari dito sa finances mo. We have strength. Ayan o. Ang mahalaga, lumalaban ka dito. Kasi iba sa inyo, lumalaban talaga kasi kayo ng patas. Kaya po, ayan, slow yung progress ninyo. And kung meron ka namang gustong i-manifest, i-comment mo na yan sa comment section natin. Yan, mag-comment ka na. Tapos, kung ano yung wish mo, wag mo lalagyan ng sana. Sana po makabili ko ng bahay, makakabili ako ng bahay. Magkakaroon ako or meron na akong sasakyan. Pwede pong ganun yung ano ninyo, yung uh, isulat po ninyo or i-type ninyo dyan sa ating comment section. I-manifest nyo na dyan. At pwede nyo yung balikan after a month kung ano ba, may nangyari ba, may na, ano ba, na-unlock ba kayo dun sa sinulat ninyo or tinype ninyo sa ating comment section. So, yan po ano, lumalaban. Yan yung ano, yan yung pinapakita rito pagdating sa inyong kaperahan. Mabagal siya pero nandun naman yung momentum, no? May meron pa ring pagkilos, meron pa ring pag-usad. Sa career mo naman, kamusta? Five of Swords, medyo mag-iingat kayo sa career nyo. May mga tao dito na, ayan, pwedeng iniiwasan kayo. Nangako sa inyo, tas iniiwasan kayo. Baka nangako ng trabaho to. Kung kayo man ay naghahanap ng work, ayan, oh, Five of Pentacles, fifty-fifty yung pinapakita rito. So, mag-iingat kayo. Sino ba pinagkakatiwalaan nyo? Sino yung kinakausap ninyo? Baka kasi yung mga sinasabi nyo, iba yung dating sa ibang tao or iba yung makarating sa boss ninyo, sa mga katrabaho po ninyo. Ayan. So, kung kayo, ito, meron dito, mag ano ba yun, cash advance kayo sa trabaho, hindi kayo mapagbibigyan. Parang, yun nga, baka paasahin lang kayo rito. Mm-mm. And, uh, ang ano eh, parang, ang nararamdaman ko kasi, ang bigat ng dibdib ko. Alam mo yung masakit? Masakit siya. Parang, merong magsasabi sa'yo dito ng masakit na words eh.
Yung iba po sa inyo, mukhang didibdibin nyo talaga yon at baka maging dahilan yun para umalis kayo rito. So sabihin natin, parang sobrang toxic na. Sobrang natoxican ka na sa work. Kaya pwedeng makapag-decide kayo dito. Could be biglaan. Ayan o, maging emotional kasi kayo. Parang masyado nyo talagang didibdibin yung sasabihin ng taong to. Nasa sa inyo yan, depende sa sitwasyon ninyo, pero ito yung pinapakita. So sige, sabihin natin, yun yung naramdaman mo, yun yung gagawin mo. Or kung meron pa dito, naghahanap kayo ng work, tignan po natin kung makakahanap ba kaagad kayo. The Moon. Okay. So, nadadala nga lang talaga kayo ng emosyon ninyo. Huwag kayong magpapadala sa emosyon nyo this time, ha? This month. Kasi, tignan natin, medyo mahihirapan po kayo. Sige, tignan natin ha, kung kayo ay, ayan, nag-resign or aalis kayo sa work, naghahanap kayo ng trabaho ngayong April, tignan natin kung kailan ba kayo magkakaroon ng ano, trabaho. Ayan, kailan kayo ma-hire? Next week. Okay, so kunwari ngayon ka nag, ano, second week ng, kunwari, ng April. So, pwede na next week makahanap ka kaagad. So, yung iba pala sa inyo, mabilis naman. Yung iba naman sa inyo, iba naman sa inyo, next new moon na kayo magkakaroon ng trabaho. So, search nyo na lang kung kailan ba ang new moon. Oo, yung iba naman, next winter na. Kaya pag-isipan ninyo ha, yan. Meron tayong next winter dito kasi yung iba sa inyo, nasa ibang bansa naman kayo. Hindi naman lahat ng nanonood ng Capricorn dito ay nasa Pinas lamang. So, ayan po. Ayan yung mga sinasabi sa inyo na mga uh, mensahe. Okay? Or dates. Ah, hindi nga siya dates eh. Uh, timeline. Ayan. Time frame. Check po natin pagdating naman sa business. Kamusta ang business? We have Temperance. So, tiyaga-tiyaga, ano? Pagdating dito sa business, we have Queen of Wands. Gamitin nyo po yung charisma ninyo para makuha ninyo yung mga deals talaga na makakatulong sa inyong business. Ayan po, gamitin nyo talaga yung charisma ninyo, yung pagiging natural, charismatic ninyo pagdating sa business. Kasi, ayan po, napakaganda ng pinapakita sa inyo rito. Malaki yung kikitain mo ngayong month na to, pero kailangan mo siyang hintayin. Sabihin natin, hindi siya agad-agad. Ah, kaya may slow tayo rito na pinapakita. So, pwedeng ganito. Uh, unang day pa lang ng, ng, ng April, di ba? May kausap ka na dito, may ka-deal ka na. Pero pwedeng mako-close deal mo siya. Pwedeng at the end of, ano pa, April twenty twenty-five. Ganun. Kunwari, twenty, uh, sa April twenty-five or April twenty mo pa siya ma, ano, ma-deal or ma- ma-close deal. Yung tipong ganon. Mm-mm. Pero sulit naman yung paghihintay mo rito. Diba? Sulit yung time na ibibigay mo dun sa tao na yun, sa ka-deal mo na to. Kasi malaking halaga yung pinapakita po dito. Malaking pera yung ipapasok ng tao na yun sa business mo. Sa health mo naman, we have King of Wands. Okay, some of you, ingatan nyo yung bandang puwet nyo. Baka madulas yung iba sa inyo. Okay? Tapos sa paa rin, sa kamay, tapos sa ulo. Ayan, ma-, pwedeng madalas sasakit yung ulo ninyo. Siguro na din dahil sa sobrang init or yung iba sa inyo, kung nasa malamig naman kayo na lugar, pwedeng sob-, dahil sa sobrang lamig naman, sasakit madalas yung ulo po ninyo. So, yun yung mga pinapakita rito. Ayan, may mga mahihirapan ding maglakad dito. Oh. Tignan pa natin, pagdating naman po sa mga maiisip mo, we have the Magician. So, nakikita ko sa'yo dito, wala kang tatanggihan eh. Capricorn. Either may hingi ng favor sa'yo, um, basta parang may mga may papakisuyo sa'yo rito, may mga bagay dito na um, pagkakakitaan, ayun po, parang wala kang tatanggihan talaga. Yan yung mga maiisip mo na ngayong month na to, wala kang tatanggihan. Oo, kasi pwedeng may goal ka talaga. And yung iba nga sa inyo, pwedeng ayun, nag, uh, nag-iipon kayo para may iregalo kayo sa person po ninyo or baka magpapakasal kasi yung iba sa inyo. And yes, yung iba sa inyo, pwedeng magpapa-impress kayo sa family ng person mo. Yung ganun. Kaya siguro, kaya ganyan yung naisip nyo kasi meron dito minamaliit kayo. Diba? Ina-underestimate kayo. Kaya ayan, oh, meron kayong pag-iipunan dito. Ayun nga lang, pag-iipunan mo para magpa-impress sa taong ayaw naman sa'yo. Okay. Ganun talaga. So, tignan natin. Hindi naman lahat sa inyo, okay? So, try nyo rin tignan yung inyong other signs kasi pwedeng mas doon kayo makaresonate. So, dapat, ano ba yung mga mararamdaman mo? We have Knight of Pentacles. Ayun, meron talaga dito, no? Meron kayong titignan or feeling nyo kasi dahil nga siguro dahil may slow progress kayo dito ngayong month, naisip mo na parang mali, mali na nasa path ka na, kung ano man yung tinatahak mo na path, no? Feeling mo may mas better pa na place para sa'yo. Yan yung mga naiisip mo. Parang may kulang, ganun. Parang you are looking, you are searching for something. Yun po yung mararamdaman mo. Parang hindi enough yung mga binibigay mo. Yan. Kaya nga may tampuhan kayo rito. Ayan o, di ba sabi ko yan kanina, may, pwedeng may tampuhan kayo dito ng asawa mo, ng person mo, na meron kayong hindi masi-celebrate because of that tampuhan. Saan ka ba dapat mag-focus? Okay, we have three of Wands. Sa future daw. Yan. Six of Pentacles. Ah, may future money na pinapakita rito. Ayan o. Kuha pa tayo ha. Queen of Pentacles.
Okay, so focus ka doon sa mga bagay na magbibigay talaga sa'yo ng ano, ng ano to, ng financial freedom. Ayan po. Mag-focus ka daw doon. Well, pwede mo na siyang gawin. Pwede ka na mag-focus doon. Kasi kung ano naman yung ginagawa mo ngayon, ano naman yan eh, yung epekto niyan, pwedeng mas makita mo yan sa future. Yun. Kaya yung mga slow progress na yan, huwag niyong bibitawan kahit slow progress yan. Kasi malaki yung epekto niyan sa inyo in the future. So, focus ka sa mga bagay na nare-reciprocate daw yung binibigay mo. Sabihin natin, nare-reciprocate yung love, nare-reciprocate yung effort, yung time na binibigay mo sa isang tao, sa isang sitwasyon. Tapos mag-focus ka sa mga bagay na hindi lang yung may marireceive ka, but also yung masaya ka na ginagawa. Yan, yung iba sa inyo sa pagtulong. Okay? Sabihin natin, hindi naman ibang tao yung tutulungan mo eh. Pwedeng yung family mo. Yan, kung masaya ka dyan, and then go for it. Diba? Pero huwag kang papaabuso. Yun lang yung sinasabi sa'yo. Dapat mong iwasan the Empress. Okay, yung iba sa inyo, uh, pwedeng meron, uh, yes, meron dito kung may asawa kayo, may partner kayo, tas babae kayo, yan po, pwedeng mabuntis kasi. Okay, so ingatan or dapat iwasan. Iwasan nyo lang naman to kung hindi kayo prepared financially, emotionally, and physically. Ayan po. So, yung iba din sa inyo rito, dapat nyong iwasan kung kayo naman ay buntis. Syempre, maging maligalig kayo masyado. Iwas-iwas din po, ano? Mm-mm. So, ayan yung iwasan mo. Yung kung hindi pa kayo prepared, ano talaga, mag-contraceptives kayo, mag-family planning kayo kung hindi pa kayo ready. Kasi pwedeng may mabuntis po rito. Tingnan natin. Dapat din iwasan, ayan, kung meron naman ditong babae, kasi ayan, oh, pwedeng nanay mo to, baka siya yung makatampuhan mo kung wala naman kayong love life. So, dahil siguro tumatanda na, iwasan mo na lang na sumagot. Iwasan mo na lang dibdibin yung mga sinasabi niya. Oo. Tignan natin, okay. Paparating na blessings para sa'yo. Spirit guide, blessings po natin. Blessings po for Capricorn. Blessings for Capricorn, Spirit Guide. We have truth. Ayan. So, may katotohanan ka na malalaman dito. Or pwedeng sasampalin ka ng katotohanan, Capricorn. No? Kung ano ba yung dapat mong pagtuunan ng pansin. Yung mga tipong ganun.
Harsh reality. Pero may matututunan ka talaga. So, pwedeng may mga tao dito na it's either hindi ka bebe-babyhin or hindi mo bebebabyhin ngayong ano na to, ngayong month na to. Ayan, we have sex, kiss, and hug. So, ano ba to? Pwedeng you will accept talaga kung ano yung features mo, ano yung flaws mo. Some of you, di ba kung may mga insecurities kayo? Kasi di ba hindi, hindi naman laging nating mahal yung sarili natin. So, yan po, no? Pwedeng matatanggap nyo kung ano man yung mga flaws, mga features ninyo. And yung iba rin naman po sa inyo, pwedeng may malalaman kayong katotohanan kung may tinatago man sa inyo yung person po ninyo. We have car. Ayan, so pwedeng ito na, mayroon ng katotohanan yung pagbili ninyo ng sasakyan. Maaari po na nakakapag-ipon na talaga kayo. Alam mo yung malapit na kayo sa katotohanan. Ayun po, tipong ganon. Yung dati pinapangarap nyo lang ngayon, konting-konti na lang talaga is makakapag-ipon na kayo. Kaya lang, pwede nga kung kailan malapit na yung ipon ninyo dun sa halaga nung, nung sasakyan na bibilhin ninyo. Kaya, kaya naman ngayon medyo bumabagal. Or siguro pwedeng nafe-feel nyo lang yon na parang bumabagal yung mga bagay-bagay sa buhay ninyo ngayon. So may malaking pagbabago. Okay? So yung iba nga sa inyo, sasampalin talaga kayo ng katotohanan, ano. Harsh reality. Meron kayong mararanasan na ganyan. Pero siguro ipagpapasalamat mo yung harsh reality na yon na nangyari yon, no? Kasi natauhan ka rito. Check po natin, okay, lessons or negative karma this week. Ay, this month pala, hindi this week. This month, tignan natin. Ano ba yung negatibo or lesson na paparating? Ace of Wands. Ayun. So, mag-ingat nga talaga kayo sa paglalakad, no? Baka magkaroon kayo ng problema sa balakang ninyo or sa bones. Oo. Yun yung nakikita ko dito. So, pwedeng meron kayong iniinom, kinakain na masama yung epekto sa ano ninyo. Pwedeng sa mga joints, sa mga sa bones po ninyo. Ngipin din, nakikita ko dito. So, baka iba sa inyo sumakit ang ngipin po ninyo. Tapos ito, kung meron nga dito tumututol na umalis naman kayo, lumakad kayo ngayong month, um, nasa sa inyo yan kung susundin nyo yung tao na yon. Pero kung may nararamdaman talaga kayo nakakaiba towards dito sa pag-alis ninyo, wag na kayong tumuloy. Ibig sabihin, divine intervention yung nararamdaman ninyo na yon. Huwag kayong makulit. Kasi baka may mangyaring hindi po maganda sa inyo kapag tinuloy nyo yan. Mm-mm. So, angel message, spirit message naman para sa'yo. Tignan natin. So, hindi ko po kayo tinatakot. Ha? Yan lang yung nilalabas ng ating mga gabay.
Sinasabi ko lang, di ba? Para may, sabi natin, may warning, may reminder sa inyo. Take back your power, sabi dito. Mula ito kay Archangel Raziel. Use your God-given power and intention to manifest blessings in your life. So, ayan po, ano, sabi ko nga sa inyo, comment nyo below kung ano ba yung mga goals ninyo this month. Tapos balikan ninyo. At saka huwag kayo maglalagay ng sana. Kasi napaka-powerful daw ng mga words ninyo, ng mga itatype ninyo, na mga minamanifest ninyo ngayong month na ito. Eh pag nagsasana kayo, sana, lagi siyang sa future nangyayari. Lagi siyang ahead sa inyo. Hindi nyo mahabol yung tipong ganon. Kaya dapat pag magmamanifest kayo or mag-type kayo dyan sa comment section natin, huwag mo sasabihin, sana magkabahay na po ako. Pwedeng sabihin nyo, may bahay na po ako. May bahay na ako ngayong twenty twenty-five. Yung tipong ganon. May sasakyan na ako bago matapos. Ay, may sasakyan na ako ngayong April. Huwag pala bago matapos ang April, no? Yung tipong ganon po. Laging nasa sa inyo na yung wini-wish po ninyo. Mm-mm. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat, Capricorn. Mag-iingat ka always. More blessings to come.